May
ano ba ito? Pan? Buhay pa man talaba na to? Patay na siguro.
May mga boses man ito, kuya.
Okay lang po. Okay lang yan.
Ay, masapak pa tayo ng ano.
Hindi, ulitin mo lang.
Sorry. Sorry po.
Pag ilagay sa ano?
Pag sa banyera, uulit, stop.
Ulit. Ulitin mo lang. Oh, may kipay ba niyan?
Anong kipay?
Si Boss Kipay.
Kapis, ito, kapis. Yan ang sinasabing kapis.
Walang dalag?
Kapis ko na siya. Yung sa Bisaya.
Oh, Aklan.
<laughs>
Talaga. Batong.
Ayan. Okay.
Kita mo yung kasko ko?
Saan?
Ganda, di ba? Oo. Yung kwan?
Pwede mo na panggatong. Pwede panggatong.
Pwede na talaga.
Kagat ka.
Kapis? Ito?
Oh.
Meron na.
Anong tinira mo dyan, bay? Kapa lang?
Ano yung video?
Ha? Kapa lang?
Hibas?
Ah, hibas ba?
Pagkalap.
Yan?
Oo.
You know, ini wala na. Ewan.
Ay, marami na pumunta. Mayroon ba yun? Kung sa kapis lang.
Bagong huli.
Tatlong puno doon, pinunta namin, kinapa lang. Ah, kaya lalim, kapa-kapay namin.
Ang agat mo, limango.
Mama, dala ni ate.
Huli na ano, ni Kuya Dudoy, ano?
May laman daw. Tiligay.
Pay, ano to?
Mga kitang-kita talagang
Ano yan?
Ah, bakalan yan.
Ito, bakalan.
Hindi yan bakalan, ah.
Ay, ito ano?
Sigay yan. Yan ang bakalan. Sigay man yun.
<laughs> Karami kong kuha, mga lalaki.
Na!
Tagay na, tagay.
Ay, inang!
Tay, ito yung
Yan ang huli na, guys, oh. Mga sariwa, may dawat, lahat ay sa kabila, oh. Dami, oh.
Ito, nilagyan mo ng kawil yung kwan dyan, yung kapis. Bago mo binlag. Sabay hilay-hilay natin yung nylon.
Shit kayo.
Niya, kapis ang huli. Ah.
Ayan ang nakahuli, guys, oh.
Supportive.
Ano? Oh, ito si Ma'am Ada, ayan, oh.
Ah, tangin niya, kapis ang naglalagam sa mga tanga.
Paano ito pa baton? Oh, hindi, may laman pala.
Talaba ito ng malaki.
Yan ang anak ko. Ah, ang alimango na naman nakuha namin.
Puyo man yata yan.
Anong puyo?
Yung malaki yung muscle. Puyo.
Yan, oh.
Ah, putik ba yan?
Hindi ba laman ko muna?
Putik pa yan.
Alimango, hindi na alimango.
Ay, walang tubig.
Kanino?
Pakibulot daw, Kon.
Ano, mga ano to? Mga limango?
Ito, yan. Yan, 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 sa tabi ng kinulang.
Limango.
Yan.
Oh.
Limango nga, limango.
Pero Ay, ah, puyo.
Ano ba yan?
Puyo, maya.
Yun.
Puyo.
Bango.
Siga.
Hindi.
Siga yan.
Anong siga?
Yung Siga ba ito?
Nakakain?
Pau.
Bangi-bangi ba?
Siga ba ito?
Sana ako sa
Isa to sa tubig. Hindi na.
<laughs> Yan ang masarap kilawin.
Neil, proud pa naman tayo, Neil.
Bangi-bangi man yan.
Anong bangi-bangi?
<laughs> Ay, tingnan mo.
Pero kinakain?
Tingnan mo, malaki yung kabila. Yung kabila maliit. Iba, bangi.
Pero hindi kinakain?
Kinakain yan. Yan mo.
Ano ba yan? Ay, paano yun?
Anong pulutan niyo, bay?
Ha? Usa.
Ano? Ah, sagisi.
Ha?
Hindi ka nagprito ng kwan?
Sagisi man to ang pulutan.
Nabenta mo na pagi mo?
Ha?
Nabenta mo na?
Wala pa.
Ay.
Bukas na umaga. 4 na kilo na lang yun.
Kung ginprito mo yan.
Tatlo na yung ginagawa si Mama.
Tatlo na lang. Ay, sus, lutuin mo na ba yan? Prituhin. Pabili ka mantika mo na.
Ay, may isang puti man kanina.
May isang mantika? Ay, sus, kasaglit na yun.
Mo dutay.
Pagkadami niya.
Dutay nga nagkakadulugo ng kamuta. Dutay lang yun.
Kagat siya.
Pero yan, may alimango yan dyan. Ito alimango yan eh.
Saan?
Wala.
Alam mo nga sana yung
May alimango, tamo. Hindi yan lahat magiging dawat.
Wala lang tray dito.
May alimango ba yan? Mga naligaw.
Walay ko ito yung maliliit na talaba. Pahingi daw akong kaldero.
May alimango yung naligaw dyan.
Ano ito?
Ay, yo, yo.
Kumakain na tayo yan eh.
Grabe din. Katuwa na nakakuha daw dawat pagdating pala.
Ay, yo, yo.
Kuy-kuy.
Ano pa? Taguy-kuy. Taguy-kuy yan.
Ganda ko video mo, boy.
Tangina mo, boy.
Wait talaga. Tangina nga yung pag ano ko. Oh! Talagang, dala. Uy, dalag.
Oh, parang alimango. Ay.
May alimango yan. Hindi mo wala alimango, maliit lang.
Saan?
May alimango yan ako. Oh, may alimango ba yan?
Ay, ito, anong ginagawa nito?
Yan.
Alimango yan?
Hindi.
Wala kasi, pero kung palalim, Kung palalim na ito.
Yeah, alimasag.
Ay, te.
Ah, nakaraan nga mag-isa lang ako, kasaglit ko lang itong yung kalahati, oh.
Inom kayo, dutay na na eh. Pinhapit.
Kasi langka mo lang.
Ah, yun.
Grabe. Grabe yung dalag nila, no.
Ay, yung maliliit na
Hawak na to.
Maiwan yan.
Talaba, wag mo yan.
Grabe.
Palo.
Ano, palo-palo na yan?
Nauli. Saan, nagkawili pa kayo? Palo-palo.
Ano pa ka?
Ang kartungan kanina na inihaw pa eh.
Eh, ito na yung katulad ng <laughs> binitawan mo. Yan na yan.
Talangka.
Silang hakop yun lang na. Nahakop lang nga eh, nagpakagat sa kamot.
Basta magkakita, nagagapang, siya na yan.
Hindi ka daan makita.
<laughs>
Apat ang mata, pero.
Apat na mata, pero wala pa nakita.
Ah, ikaw, ikaw.
Na, nasa tabangan, di ba makita?
Ikaw kaya harangan ang mata.
Yan na ba, yan, isa na yan. Ganun. At isa naman na yan.
Asan na yung isa?
Diyan, siya yun, yan. Siya yan. Hindi yung isa kanya.
Ah,
siya ba yun?
Wala. Oh, dyan na yun. Sana siya.
Ano, dawat man.
Alimasag.
Alimasag, maliit.
Way na da iban nga kuan. Kung ilang kuha, guro eh.
Ato na, duha ka bilog, kuha nila.
Ila to kuha, dagko, kuno, limango.
<laughs> May alimango, may dawat.
Dagko, ano, puro man gamay.
Tugali.
Alas 9 pa lang pa to. Aga pa.
Wala pa nga alas 9.
Ini-speak mo. Ay, ang pangaraw.
Hindi pa. Ikaw maron pa.
Hindi pa ka nakalubog araw.
Pasayan.
Tanda matay na lang ito.
Ano ko, te?
May sihi, may
Pati, kung ano.
Ano yung kadoy? Tabla.
Korean talaba, tsaka
Oh, puro talaba yun, guys, oh.
Talaba. Baka ito, hindi niya kilala kung ano yan.
Lapis yan, lapis.
Ano pa? Kilala niyo yun, guys? You know?
Lito.
Pero
Palo.
Ay na.